Good afternoon mga paps, welcome back po sa ating channel. BertMoto na naman po mga paps. Napanood nyo yung isang video natin mga paps, eh, oras yun ng papasok tayo sa trabaho. Eh, napakalakas ng ulan at napakadilim ng kalangitan. So ngayon pauwi na tayo. Ganun pa rin ang sitwasyon natin. Napakalakas pa rin ng ulan. Lumalakas, biglang bumubugso yung ulan, tapos biglang hihina, tapos eh naman, lalakas na naman siya. So ganun pa rin, napakadilim pa rin ng kalangitan, wala pa rin tayo nakikitang liwanag. <laughs> Pauwi na tayo mga paps. Ngayon titingnan natin kung makakatawid tayo sa mga rutang dinaanan natin kanina. Lalo na dito sa may along Marcos Highway, dito sa may area ng Filinvest, hanggang papunta tayo ng Santa Lucia, nga sa makatawid tayo ng ilog ng Marikina sa may tulay, sa may tapat ng S M Marikina. Tingnan natin kung passable pa yung mga area na yan mga paps. Ngayon, kung hindi siya passable, no choice tayo kundi uh, maghintay na bumaba yung tubig, diba? Hindi naman po pwedeng suungin natin yan kasi titirik tayo dyan. <laughs> Mas malaking ano yan, mas malaking gastusin yan at mas malaking problema yan kung susuungin natin yung baha. Huwag na tayong ano, uh, magbaka sakali na kaya natin, lalo na't pag nakita natin may baha talaga at mataas ang tubig. Uh, gagawin natin kung sakaling talagang di tayo makakatawid o hindi tayo makaka uh, ano yun, parang may tumitili kanina. <laughs> Hindi tayo makakatawid talaga mga paps. Hindi tayo makakadaan. Eh, wag na natin pilitin. Tansyahin natin kung kaya ng motor natin o hindi. Pero pag alanganin tayo, wag na natin ituloy. Pwede naman tayong mag-antay. Tabi muna natin yung motor natin. Silong-silong tayo. Antay tayo na medyo bumababa yung tubig. Tsaka tayo dumiretso na lang. No? So may option kasi ako kung talagang hindi ako makakatawid na pauwi sa amin. It's either mag-aantay akong bumaba yung tubig para makatawid tayo, or uh, babalik ako rito sa area na to at malamang makikipahinga muna ako o kaya makiki uh, tulog muna ako dito sa side ng misis ko, sa mga biyanan ko, sa mga tiyahin niya dito sa may uh, Masinag. So yun ang plano natin. So tingnan natin kung anong mangyayari.
Kung makakatawid ba tayo ngayon hanggang sa bahay natin. <laughs> Kasi balita natin, yung sa mga dadaanan natin na ruta, pauwi ng bahay, eh, mga baha na raw yung mga kalsada. So, let's see. Medyo nagta-traffic na dito, nagbi-build up na yung traffic. Mukhang sa tingin ko dito pa lang eh, medyo baha na nga. No? Tingnan natin kung kaya o hindi, kung talagang baha nga. Malalaman natin yan paglapit natin doon, banda. Tingnan natin kasi mukhang hindi na yata kaya. Kasi andito na yung mga sasakyan eh. Nagbabalikan na sila eh. Tingnan natin kung kaya o hindi. Oh shit, parang dagat na pala talaga. Wala talaga mga paps. Wala talaga. Wala na. May harang na ng pulis. Wala na. Magiging dagat pa rin pala to kahit nasabi mong tinaasan nila. So wala talaga mga paps. Sana nakikita ninyo ng maayos. Ah, wala talaga.
Wala na talaga. Nagiging dagat talaga. Tingnan natin mga paps ha. Tabi muna tayo dito. Tansyahin natin. Wala na. Bumalik din yung mga coaching, mga dumiretso. So ibig sabihin talagang wala. Hindi talaga kaya. So wala talaga mga paps. Hindi talaga kaya. Ayan, kaya yan. Kasi four by four yan eh. Ayan, may isang motor na talagang sa gilid siya. Dire-diretso yun oh. Tingnan natin. Mukhang nakalusot yun ah. Yung motor ah, nakadire-diretso siya oh. Gumilid nga lang talaga siya. Ayun, mukhang tumirik na yata. Huminto na siya ron eh. Malakas na naman yung ulan mga paps.
Sniper. Ayan natin kung kaya. Gilid. Gilid. Mukhang kaya siya sa gilid lang. Gilid lang talaga. So yun, huminto na doon. Parang huminto na sila doon ah. Ah, hindi, umabante pa rin. Tingnan natin pag nakalusot itong mga to. Problema, lumakas uli. Yung ulan hindi talaga humihinto o hindi humihina. Talagang parang lalo siyang palakas ng palakas imbis na humina. Oh, imbis na humina, parang lalo pang lumalakas yung ulan. Kaya naman nating tawirin yan mga paps, kaya lang alanganin ako. Baka mamaya tumirik pa tayo sa gitna, mas mahirap. Yan mga paps, sa kabilang side medyo marami rin tumatagos talaga. Marami rin sumusubok na makatawid talaga. Ayan oh. Ito si kuya, baka tinulak na lang talaga niya yung motor niya, hindi niya na pinaandar.
Mukhang mas okay ang level dito sa kabilang side na to kasi nakakatagos yung mga motor eh. O kaya yung iba yan, no, tinutulak na lang nila. Hindi na nila pinapaandar talaga. So, Santa Lucia banda, baha din daw. So, yun, yung iba para mas safe talagang talagang tinulak na lang talaga nila yung motor nila para mas safe talaga. <laughs> So, ganun pa rin pala ang sitwasyon natin dito sa along Marcos Highway, no. Akala ko simula nang tinaasan nila to eh, hindi na siya binabaha ng talagang kagaya ng ganito. Pero mababa pa to mga paps, di kagaya ng mga nakaraan talaga na hindi to tinataas tong kalsadan to. Mababa pa yung baha na yan. So ayan, may mga wrecker pala eh. Oh. May mga wrecker. Isasakay yata ng motor to mga to. Ayan oh. Oh. Ang daming mga ano, nagsasakay ng motor. Natin to. May upuan pang sumabit. Nasa truck. <laughs> Nakaladkad pa. So hanggang tuhod daw ang lalim. Bandang Santa Lucia. Kung hanggang tuhod yun mga paps, di natin kakayanin yun. Di kakayanin. Malulubog yung tambucho natin dun. So ayan, may mga P N P, may mga pulis naman na nandito na nagmamando sa traffic, no. Dito tayo ngayon sa harap ng S M City Masinag. Yan nga iniisip natin mga paps, makalusot man tayo dito. Baka pagdating natin doon sa bandang Santa Lucia eh malalim din, baliwala rin.
Ah, so yung mga motor na karga nitong ano, diniskarga na rito kasi medyo yan, kaya na rito eh. Yan, pinababa na yung mga motor. Ha? Sandaan? <laughs> Hanggang saan ang hatid daw niya, sir?
Yung U-turn niya, pabalik sa Sta Lucia daw.
Santa Lucia lang. Sandaan na yun. So itong parang wrecker pala na mahaba na to. Kung gusto mo isakay yung motor mo at makatawid ka, mabayad ka ng one hundred. <laughs> Sabi ni Kuya. Eto, may truck ng sundalo. Nagsasakay yan ng mga pasaherong stranded. Ganyan dati yung sinakyan ko, sinasabi ko sa inyo. Ayan, ganyan. Eh, sinakyan ko na nang nasa Cornell Medical Center pa ako nun. Kasi mataas yan eh. Para makauwi lang tayo nun. Ayan, medyo huminto na yung ulan. Sana medyo mas matagal yung paghinto niya na ganyan lang para mas bumaba pa ng konti yung tubig para makatawid tayo. Yan, may mga nagpapasampa. Nga lang, magbabayad ka lang talaga. Yun ang sabi ha. Di natin sure kasi hindi man natin sila malapitan tsaka hindi natin sila matanong. Mahirap kasing sumuong sa ganitong baha, lalo na kagaya ng mga on the click na yung mga battery nila nasa uh, footboard o nasa apakan sa harap, eh pag nalubog sa tubig, papasukin yung battery niyan. Eh, kaya medyo mahirap yung mga ganong motor.
So balikan ko na lang kayo mga paps, medyo mukhang matatagalan pa tayo dito. Tingnan natin kung makakatawid tayo dito. Balikan ko kayo mga paps. So ayan mga paps, may dumating dito na truck na may ah, uh, matawag dito, boom. Ayan. Diyan nakasakay yung mga motor, tapos ayan, makikita nyo yung tali na yon. Itatali nila yun dun sa mga motor na nakasakay sa kanila para maibaba nila. Ayan o. Medyo bumababa na yung tubig mga paps kasi yan. Kita na yung, yung kalsada dito sa gilid. Ang problema, ang sabi kasi doon banda sa Santa Lucia, mataas pa yung tubig doon. Mga hanggang tuhod daw. So, kahit makatawid tayo rito, sa pangalawang overpass, Santa Lucia na yon, matitenga tayo doon. Ang problema, pag doon tayo natenga, at lumakas ulit itong ulan, gaya niyan, lumakas na naman, babahain na naman tong kalsada na to, baka doon tayo magkanda leche-leche. <laughs> Kasi may uh, iipit tayo doon banda sa gitna kung hindi tayo makakatawid din ng Santa Lucia. So, ayan, dami natin mga kababayan na mga naglalakad na rito, ayan o, sa kabilang side. Kasi wala nang mga jeep. Wala nang jeep na mga tagos. So, sabi sa atin ng mga naunang riders na nakatambay na rito kanina, bawat sakay sa mga ganyang truck na naghahatid ng mga motor para makatawid doon sa hanggang Santa Lucia or vice versa, mula Santa Lucia hanggang dito eh isang daan ang bayad mga paps.
So yung ulan hindi talaga siya tumitigil ng talagang matagal. Nangyari, titigil lang siya saglit, tapos ayan, bibira na naman siya. At ayan, nakita nyo, nagdidilim na naman. Grupo natin G P R yun ah. Parehas natin na G P R. Bukan natin. Kaya na natin. Tawid na tayo mga paps kasi medyo wala nang ulan. Pag umulan kasi ulito, tataas na naman tong tubig na to na nandito. Kaya subukan na natin tumawid, pero mataas pa rin yung tubig mga paps. Halos umaabot sa foot peg ko. Naka-primera lang tayo mga paps. Titingnan natin kung makakalusot tayo. Sana makalusot tayo. At wag sana tayong tumirik. Ito medyo mataas na rito mga paps. Ayan no. Maabot na siya sa foot peg ko. <laughs> Sorry! <laughs> May kasunod tayo na may nauna sa atin na G P R din mga paps. So pag nakalusot siya, ibig sabihin kaya rin natin lumusot. Kasi pares lang tayo ng taas eh. Pares lang ng taas yung motor natin. Pares, kapares natin na G P R kasi yung nasa unahan eh. Ayan, pumunta siya sa gitna. So medyo parang okay naman, kaya naman. Kasi gumitna siya eh. So dito kaya pa. Nakatawid tayo mga paps hanggang dito sa Vermont. Hindi ko lang alam pagdating doon sa kabila kung makakaya pa.
So, tulak na lang pala ibang mga motor mga paps.